Noon, 7 na buwan akong buntis at nagtatrabaho sa isang call center. Isang gabi, habang nakabihis na ako at paalis na para pumasok, bigla akong nakaramdam ng uhaw. Kaya naisipan kong pumunta sa kusina. Ang kaliwang gilid ng bahay namin ay garahe at sa pinakadulo nito naroon ang kusina. Para makarating doon, kailangan pang lumabas ng bahay at dumaan sa likod. May isa pang pinto papasok sa kusina. Ang bakod namin ay may cyclone wire fence at doon nakasabit ang kulungan ng parrot namin. Magkabilang gilid naman ng bahay ay bakanteng lote na puno ng saging. Pagbukas ko ng screen door, napansin ko ang kadena na nakasabit sa bakod malapit sa kulungan ng parrot. Gumagalaw ito. Napakunot noo ako at lumapit ng bahagya para tingnan, may ahas. Bumababa ito mula sa kadena. Sa sobrang gulat, napasigaw ako at tinawag ang kapatid kong lalaki. Pero pagbalik namin para tingnan ulit, wala na ang ahas. Hinanap niya sa paligid, pero kahit saan tumingin, wala kaming nakita. Sabi niya baka namamalikmata lang ako dahil sa puyat. Pero alam kong hindi ako nagkamali. Kitang-kita ko iyon. Hindi ko maiwasang mag-isip. Paano biglang nawala ang ahas? Bakit hindi man lang nag-ingay ang parrot, gayong dapat ay natakot ito? At bakit hindi papunta ang ahas sa kulungan ng ibon? Pero inisip ko na lang na baka wala lang yon. Kinuha ko ang bag ko at nagpaalam para umalis. Pagkalabas ko ng bahay, hindi pa ako nakakalayo sa gate nang biglang nagtahulan ang mga aso ng kapitbahay, sabay-sabay at galit na galit. Biglang may nagbago sa pakiramdam ko. Parang nawala ako sa sarili ko. Parang lumulutang ako, parang humiwalay ang kaluluwa ko sa katawan ko. Parang yung pakiramdam kapag may lindol at nawawalan ka ng panimbang. Biglang may sumigaw mula sa isang bahay at doon ako bahagyang natauhan. Pero kasabay noon, bigla akong nakaamoy ng sariwang dugo. Matapang ang amoy, gaya ng hasang ng isdang bagong hango. Ano to? Anong nangyayari? Tanong ko sa sarili ko. May narinig akong isa pang sigaw. Tila may sumasaway sa mga asong nagtatahulan. Nang marinig ko iyon, tuluyan akong nahimasmasan. Hindi ko na tinignan kung sino ang sumaway sa mga aso o kung saan galing ang amoy ng dugo. Basta nagmadali akong bumalik sa gate namin, kumatok ng malakas, at tinawag ang kapatid ko. Ikinuwento ko sa kanya ang nangyari. Nilagay ko ito sa bulsa ko at sinamahan na niya akong maghintay ng tricycle sa kabilang kanto. Simula noon, tuwing lalabas ako ng mag-isa sa gabi, lalo na kapag papasok sa trabaho, nagdadala na ako ng rock salt sa bulsa, pampalayo sa anumang hindi nakikita. Sa awa ng Diyos, walang masamang nangyari sa ipinagbubuntis ko noong panahong iyon. Pero hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa rin ang ahas, ang tahol ng mga aso, at ang matapang na amoy ng sariwang dugo.